May mga natira man gift dito kanina. Nasaan yung nandito? Akin yan, bro. Yan. Yan. Meron pa yan eh. May mga mahiwaga dito na mga pabuya. Masha Allah.
iPhone, iPhone seven.
Okay, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sadiqil wa'dil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natatandaan nyo minsan yung sa probinsya, yung mga matatanda, meron silang yung tawag dun sa pag-ano ng bigas, bilao. Nandiyon yung bigas. Igaganyan nila, di ba? Ipapagpag. Ano yung tinatanggal? Ipa. Bakit yun? Bakit yun tinatanggal?
Hindi nagagamit eh. Para malinis.
Okay. So, hindi, hindi natin inahalimbawa yun. Uh, kanina, marami tayo. May nag-uwian dahil may mga trabaho, may mga importante, pero kayo yung natira. Masya Allah. Bakit kaya palagay nyo kayo yung natira?
Matibay, matira matibay.
Ha?
Matira matibay.
Eh, hindi, kasi meron pang binignit. <laughs> Meron pang kapeng barako si ano. Allahu Akbar. Meron pang mga pandesal. Meron pang biko. Bro, Masya Allah. Alhamdulillah mga kapatid, sa mga pagkakataong ito, tayo ay mapalad. Nagsaya tayo sa totoo lang. Nabusog tayo, nabusog din tayo ng kaalaman. Ngayon sa mga sandaling ito, alhamdulillah, nagpapasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa walang bilang ng mga biyaya na ipinagkaloob niya sa atin. Minsan nagpupuyat tayo sa mga walang makabuluhan, pero ito ngayon nagpupuyat tayo para sa kapatiran, para sa kaalaman. At yan ang buhay ng Muslim. Ulitin ko, ang tamis at tibay ng pananampalataya ng Muslim ay ang pag-aalaala sa Allah at pagtitipon para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga sandaling ito, mga kapatid, bago tayo umuwi, dahil alam natin bukas ay Friday, uh, alhamdulillah, nagpapasalamat ako sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kapatid natin na ito na si Abdul Shakur. Matagal ko na itong kilala sa social media. Hindi pa siya dito dumating. Bago siya dumating dito, hindi ko alam, nakita ko doon sa Facebook na tinawag siya ni Robin Padilla na si Abdul Shakur at naipaliwanag niya ang kahalagaan ng pagtatayo ng mga masjid doon sa Metro Manila. Tapos kinabukasan, dumating na dito.
O isang araw, o mga ilang linggo. Napaka, sabi nga ng mga Amerikano, life is very tricky. Not short. <laughs> Sino nagsabing short? Ikaw, ang dami ng mga pinagdadaanan mo sa buhay, bro. <laughs> Ito pa yung puro hugot na sinasabi niya na pag-ibig, pag-ibig. <laughs> Sawi sa pag-ibig yan, bro. Ha? Alhamdulillah. Ah. So ngayon mga kapatid, gusto ko marinig ang kapatid natin na si Abdul Shakur at ngayon ay kasalukuyang na estudyante sa Jamiat Qasim. Falyatafaddal jaddatahu mashkura. Alhamdulillah bro, natutuwa kami at ikaw ay nakakain ng biko at saka yung mga pagkain ng mga brothers na pagtitipon namin na iba't ibang mga tribo at iba't ibang pinanggalingan nito sa Pilipinas at mga Islamic Center. Kapatid.
Jazakallah khairan ya Sheikh.
Ilapit mo lang.
Uh, Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, unang-una, nagpapasalamat tayo kay Allahu Ta'ala dahil sa pinagkaloob na pagkakataon na tayo ay nagkikita alang-alang kay Allah at tayo rin ay maghihiwalay alang-alang kay Allahu Ta'ala na naway ibilang niya sa mga taong kanyang pasisilungin sa kanyang silong na walang ibang silong liban na lamang sa kanyang silong. Uh, pagtapos noon, nagpapasalamat din ako kay Sheikh dahil uh, pinagbigyan niya na ma-meet ko siya ulit dito dahil ang tagal ko siyang uh, gusto ma-meet. Nag-meet kami sa Quiapo kasi sobrang busy nga ni Sheikh. So hindi kami nakapag-usap that time.
Noong nandun ako sa, sa Kutba, nung Kutba ako doon, oh, mashallah.
At sa Batha. Sa Khutba, Sheikh. Oh. Siya ka sa Batha. Hindi kami nagpangabot ni Sheikh. So ngayon, ito yung kadar talaga ni Allah na magsama-sama tayo kasama yung ibang mga kapatid. So maiksi lang naman po ang gusto kong sabihin kasi nagpunta ako dito talaga para ako yung humingi ng nasiha kay Sheikh. Pero total, andito na, uh, maikli lamang ito. Uh, tandaan natin mga kapatid, si Allah Ta'ala, Inna Allah Ta'ala la yadlimu mithqala darrah. Katotohanan si Allah Ta'ala, hindi niya dadayain ang kahit sino sa kanyang alipin, sa kanyang mga gawain o sa kanyang pananampalataya. Kahit anong liit ng gawain mo, kahit kasing liit pa yan ng binhil ng mustasa, ipapakita yan sa iyo ni Allah Ta'ala. Kaya nga sinabi ni Allah Ta'ala sa marangal na Quran, "Pamay ya'mal mithqala dharratin khayran yarah." Ibig sabihin mga kapatid, sino man ang gumawa ng katiting lang, kaunti lang ha, kaunti lang na kabutihan, matutunghayan mo yon sa araw ng muling pagkabuhay. Ibig sabihin, ano yung maliit na yon? Kahit yung, yung pagpunta mo lamang dito, yung pakikinig mo lamang sa mga masyayikh natin, lahat ng yan ay isang uri ng kabutihan at isang uri ng pagsamba kay Allah Ta'ala at matutunghayan mo yan sa araw ng paghuhukom. Kaya nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, La tahkiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talka akhaka biwajhi talqin. Kumbaga, Huwag mo daw ikang maliitin ang isang gawain kahit pagngiti lang sa kapatid mo. Tingnan niyo yung binigyang diin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit yung pagngiti lang sa kapatid mo, binigyan niya ng diin, ano pa kaya yung iba nating mga gawain? Yung pag-aaral natin sa Islam, pagsasaliksik ng kaalaman, pagpunta sa lugar kung saan alam natin na pinag-uusapan ng Islam, yung palang ay napakabigat na na gawain o malaking gawain na kay Allah subhanahu wa ta'ala. So yun yung inaano natin mga kapatid, na huwag tayo mawalan ng pag-asa sa rahma ni Allah Ta'ala. Kaya nga sinabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu, tubu ilallahi tawbatan nasuha. O kayong mga nananampalataya, sino yun? Tayo yun. Mga nagsasambit ng syahada, mga nag-aangkin sa kanilang sarili na sila'y mga Muslim. Sabi ni Allah Ta'ala, magbalik loob kayo kay Allah ng tinatawag na taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyiatikum. Ibig sabihin, tignan nyo mga kapatid ha, si Allah Ta'ala pa ang tumawag sa atin nang sa ganun manumbalik tayo sa Kanya nang mapatawad niya lamang tayo. Yun ang biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya naway maging dahilan ito mga kapatid na tayong lahat ay manumbalik kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa bawat pagkakataon na pinagkaloob sa atin ni Allah. Uh, Sheikh, hindi ko na masyadong pahabain. Hanggang dito na lamang inshallah. Uh, wa ilahuna. Assalamualaikum warahmatullahi.
Pero bago tayo magtapos, may mga katanungan ng mga kapatid natin na kumusta daw ang pag-aaral ng isang estudyante sa Qassim University. Pwede ba daw ba mag-aral ngayon ng edad niya twenty-five pataas? At uh, yung nag-aral doon, ano ang mga pwedeng para sila ay makapag-aral? Kasi marami na mga pumunta rito para magtrabaho, pero sa totoo ay isang layunin ay para mag-aral. Para na rin sa mga nakikinig.
Uh, mashallah. Uh, una, ang um, dapat magsalita talaga yung mga uh, may may alaka doon, no? Pero ma, ang base lang sa experience namin, meron kami mga classmate doon at mga schoolmate doon na may edad na. At meron ding mga dating O F W, andito na sila sa Saudi Arabia, matagal na panahon na sila nandito, tapos nakapag-aral pa doon. Merong thirty-four, merong thirty-four years old na nag-aaral doon ngayon.
Ah, so may chance.
So may chance po, walang walang age limit.
May chance tayo. May chance tayo. Pwede ka pa.
Oo. Lalo na kapag uh, inano natin sa mga masyayikh natin, sila Sheikh Hamza, pwede silang makatulong inshallah.
Oh. Okay. Uh, bilang ikaw naman ay naging uh, propagator sa da'wa sa Pilipinas, anong maipapayo mo doon sa mga nagdada'wa doon sa Pilipinas? At parang mashallah, at napili mo na instead na mag-continue magdawa, pero napili mo pumunta pa rito para mag-aral.
Totoo po yun, mashallah. Kasi uh, isa sa napansin natin, kahit na Sa Pilipinas, nandun na tayo sa field ng da'wa at uh, nandun na tayo sa, kumbaga, may mga nagagawa na tayo, nakakausap natin yung matataas na tao. Isa sa mapapayo ko sa mga daiya na nandun, uh, kailangan talaga natin ng kaalaman. So hindi sapat talaga na da'wa lang. Kailangan yung nagdada'wa tayo na may kaalaman. Hindi naman kailangan marami, pero kung meron kang pagkakataon na kumuha ng mas marami pang kaalaman, gawin mo na. Iwan mo muna yun dahil pwede mong balikan yan. At pwede kang magda'wa habang nag-aaral ka. So yun yung ma-advise ko.
Napakagandang aral yan sa atin lahat, mga kapatid. Hindi ibig sabihin na tayo ay mayroon ng kaalaman ay sapat na. Dahil ang kaalaman ay uh, walang no, no, no age limits ito. At ito yung tunay na dapat kung anong magkaroon tayo. Kaya ang kaalaman, makakasama sa libingan, makakapagbigay sa atin ng kabutihan sa mundo, lalong-lalo na sa araw ng paghukom, at siyempre yung kaalang- kaalaman na totoo. Yung akida na totoo.
Mashallah.
Propesiya na kasi ni Propeta Muhammad na magkakaroon na ng mga iba't ibang mga sekta, ang mga kamusliman, o paninindigan, paniniwala, pero iisa lang talaga yung tama. So mga kapatid, alhamdulillah, maraming salamat sa oras ninyo at bago tayo umalis, mayroon tayong ibibigay na katanungan. Anong katanungan mo? Sige, kapatid na Ibrahim. Anong katanungan mo, bro? O sige, kay Abdul Shakur.
Sheikh, may tanong akong konting katanungan. Bigyan mo kami ng konting advice. Katulad ng ako ay uuwi ng Pilipinas at may intensyon na magtayo ng masjid. Ano ang pinakamainam na hakbang uh, sa pagtayo uh, ng masjid, lalo ang ating pamahalaan, alam natin ay medyo alanganin sa ating
Oh, tama, tama.
Hmm.
uh, relihiyon ng Islam.
Oo. No.
Medyo may may conflict kumbaga. Ano ang pinakamagandang maipayo mo sa
Mashallah. Uh, una, pagdating naman, pagdating naman po sa proseso, no, legally, wala tayong sapat na idea dyan. Pero kung kailangan nyo ng mga attorney na maaaring makatulong, eh, marami naman tayong kakilala ng mga attorney na may takot kay Allah. Yun yung kagandahan dun. Tsaka, uh, isa siguro, kilalanin mo rin yung mga taong pagkakatiwalaan. Dapat mong pagkatiwalaan pagdating mo ng Pilipinas, sino yung mga taong aasahan mo doon na may takot din kay Allah. At yung property, mas mainam siguro kung pag-aari nyo po. Halimbawa yung lupa, pag-aari nyo, para kahit kailanman ay hindi pwedeng agawin sa inyo ng iba. So yun lamang po yung ano ko doon. Inshallah.
Mashallah. Tama. Bro, yung mga gumagawa na nagpaplano ng mga masjid, Alam natin ng Pilipinas, majority mga Kristiyano ang tao doon at ang gobyerno natin, ganun din. Pero alhamdulillah, hindi naman tayo pinagbabawalan na gumawa ng masjid. So ang pinakamaganda at para sa maging legal, pakipag-ugnayan tayo sa mga namumuno, sa mga barangay, sa chairman, sa mayor, at meron silang kapit sa, sa City Hall para maging legal ang proseso ng pagpapagawa ng masjid. Gantimpalan tayo ng Allah sa mga magandang layunin natin patungkol sa mga ganitong proyekto natin na alam natin ito yung sadaqatun jariyah na hindi mamamatay ang ating mga gawain. Inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Hindi kailanman pawawalain ng Allah subhanahu wa ta'ala anuman ang nagawa ng mga taong gumagawa ng mga kabutihan. Itong nagawa natin na kabutihan na ito, nagpagod tayo at na, na, hindi tayo nakatulog ng konti o nagbigay ng mga pagkain, matatagpuan natin yan sa araw ng forever. Yan. So, katanungan, sino daw ang pangalan ng adopted son ni Propeta Muhammad? Yan. <laughs> Taas ang kamay, busog na kasi. <laughs> Sino ang pangalan ng adopted son? Meron palang adopted son si Propeta. Na, di ay. Wa mo kay baluan na siya. Noon sa di ay kabay. Ah, sandali, magtataas ang kamay ang sino yung kanyang sasagutin. Meron pala siyang uh, adopted son.
Zaid bin Thabit.
Ha? Sinong Zaid? Marami. Si Zaid bin Faisal, si Zaid bin ano, maraming Zaid. Ha? Si Zaid al-Qalbi? Ah, bago yung sayo, bro. <laughs> Maraming maliligaw niyan ngayon. Ha? Walang Zaid bin Qalbi na nabanggit doon sa sira ni Propeta Muhammad. Sino ang pangalan niya? Masya Allah, si Zaid bin Haritha. Masya Allah. Allahu Akbar. Masya Allah, bro. Maganda itong kasulatan ito. Mag-aaral ka sa sulay. Gamitin mo yan doon. Kulay dilaw. Allahu Akbar. Pangalawang katanungan. <clears throat> Sino sa mga sahaba ng mahal nating Propeta Muhammad alayhi afdalu salatu wasalam na siya ay binagsagan na siya daw yung Saifullah? Hmm, taas ang kamay. Ah, sino? Ah? Abu Bakar Siddiq. Sino itong nagsasalita? Si Adonis. Yung biko mo ang sarap, bro. Pero parang hindi natin matanggap kung bakit si Abu Bakar. Walang magsasalita kundi kung sino yung itataas ang kamay. Ikaw, Bisaya, sino? Hmm. Pangalan?
Khalid bin Walid.
Khalid sino? Maraming Khalid. Khalid bin Walid. Masya Allah. Takbir. Allahu Akbar. Gamitin mo to sa Darul Baida. <laughs> Yan, Masya Allah. Pangatlo na katanungan, at dito na tayo magwawakas mga kapatid.
Ah, sa talambuhay ng mahal nating Propeta Muhammad alayhi afdalu salatu wasalam, ano ang tawag sa taon na siya ay nagluksa? Wikang Arabic, at sanali, ayaw ka magsulti, magkuan ka, magsulti-sulti ka diha na, girgir tartar ka tirada, manabgahada. Ano ang tawag sa Arabic? Yung taon ng pagluluksa at lumbay at lungkot na dumaan kay Propeta. Ibig sabihin, may taon na siya talaga ay nalungkot. Ano tawag doon sa Arabic? Itaas ang kamay. <laughs> Masya Allah. Nabusog kasi kayo. Hindi na mag-ano yung ano nyo. Pero, oh, meron. Ayman Pogi, nasaan ka, Ayman, nung ikaw ay nawawala? <laughs> Ngayon, nandito ka na. Madha nusamma hadha zaman aw hadhihi sana? Ano ang tawag dyan? What do they call it? It is the year of grief. Yes. Year of grief, what is in Arabic? Ha, may yung mga marites dyan, iba yung mga sinasabi niya sa inyo. <laughs> Ano tawag doon? Wala na. Ano? Sandali, may bago dito. <laughs> Pakinggan natin. Parang bagong knowledge yan ngayon, ha? Bro, pa, ibigay mo yung microphone. Sige. Abubakar, ibigay mo yung microphone. Gusto. <laughs> Ah, Ilocano yung salita niya. Sige bro, ulitin mo. Patunayan mo sa madlang people na tama ang sinabi mo. Panindigan mo, huwag mo ikahiya. Kaalaman yan.
Uh, Bismillah.
Bismillah.
Al-am Ozon.
Sandali, huwag kayo judgmental. Huwag agad-agad. Ulitin mo daw. Ha? Malapit na eh. fifty fifty. Ano?
Al-am uh, Ozon.
Masya Allah, Masya Allah. Ah, mali. Ano ang tama? Ha? Am al-Husun. Tapos sa'yo, sim-sim sawa-sawa. <laughs> Magpinsan lang yan. Mag, mag-igagaw. <laughs> Sige lang. Paghatiin natin sa kanila. Bro, ibigay ito sa kanya. <laughs> Sa dyan dyan, oh. At tayo bro, dahil ikaw ay engineer at I T, mabibigay ko sa iyo na pad. Sa para doon sa ano, ibigay yan, masya Allah kapatid. Bro, yung mga sagot nila malapit. Ang pinakatama ay Amul Huzun. Huwag mo sabihin Am Huzun. Kasi Am, hindi siya, hindi siya taon. Kasi Am. Ibig sabihin Amul Huzun. Ibig sabihin, taon ng kapighatian, kalungkutan na dumaan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mga kapatid, mayroon pa tayong oras insya Allah para matulog at maraming salamat sa oras na ating iginugol sa mga pagkakataong ito. Patawarin nawa tayo ng Allah at tanggapin ang ating mga mabubuting gawain. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.